Naranasan mo na bang maramdaman na hindi ka na kasing importante gaya ng dati? Na para bang lahat ng desisyon sa buhay mo, ang mga anak mo na ang nagdidikta? O kaya nag-aalala ka ba na balang araw baka maging pasanin ka sa kanila at mawala ang iyong sariling pag-iisip at pagpapasya? Masakit isipin, hindi ba? May mga pagkakataon kasi na dahil sa sobrang pagmamahal o pag-aalala ng ating mga anak, unti-unti nilang kinokontrol ang bawat galaw natin. Mula sa kung ano ang kakainin, saan pupunta, hanggang sa kung paano gagastusin ang sarili nating pera. Hindi nila ito ginagawa para syaktan tayo, kundi sa akala nila ay ito ang mas makabubuti. Pero ang totoo, unti-unti nito ang kinukuha ang ating dignidad at ang ating kalayaan bilang tao. Marami sa atin ang nagdarasal na sana habang tumatanda tayo, manatili tayong malaya at may dignidad. May sikreto, mga kaibigan, na hindi madalas pag-usapan pero napakahalaga upang hindi mangyari ito sa inyo. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilang mahalagang hakbang, mga simpleng gawi na maaari nating simulan ngayon upang maprotektahan ang ating kalayaan, dignidad at kapayapaan ng loob habang tayo ay tumatanda. Hindi lang ito tungkol sa sarili natin, kundi para na rin sa mas masarap at mas magalang na samahan sa ating mga anak at pamilya. Manatili hanggang sa huli dahil meron akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo at makakatulong ng malaki. Kaya simulan na natin. Ang unang hakbang na napakahalaga para mapanatili ang ating dignidad at kalayaan ay ang pag-aalaga sa ating sariling pinansyal na kalusugan. Napakalaking bahagi nito ang pagiging may kakayahang tustusan ang sarili nating mga pangangailangan, kahit pa maliit lang. Alam kong sa ating kultura, ugali nating ibigay ang lahat sa ating mga anak habang tayo ay bata pa. Umaasa na sila ang magiging tanglaw natin pagtanda. Napakaganda ng ugaling iyan, ang pagiging bukas palad para sa pamilya. Pero may kaunting panganib din doon. Kung wala tayong hawak ni sentimo para sa ating sarili, bawat gusto nating bilhin, bawat panggastos sa gamot o sa munting luho ay kailangan nating hingin. At minsan, dahil dito, nawawalan tayo ng boses sa ating sariling buhay. Nararamdaman natin na parang nakikisukob lang tayo. Paano natin maiwasan ito? Hindi ibig sabihin na ayaw nating tumanggap ng tulong. Pero ang mahalaga ay mayroon tayong sariling kakayahan na tustusan ang mga pangunahing pangangailangan o kahit ang mga gusto nating bilhin.
Kung may natitira pa kayong maliit na pensyon o kaya ay may munting ipon, siguruhing may nakareserba kayo para sa inyong sarili lamang. Isipin ninyo ito bilang inyong kalayaan fund. Hindi kailangan ng malaking halaga, sapat na para makabili kayo ng sarili ninyong gamot, makapagmerienda sa labas kasama ang kaibigan, o makabili ng materyales para sa inyong libangan. Kung kaya pa ng katawan at may oportunidad, bakit hindi subukan ang mga maliliit na paraan para kumita? Maraming kwento ng mga lola na nagtitinda ng mga gulay sa bakuran o ng mga lolo na nagkukumpuni ng mga sirang gamit sa kapitbahay. Kahit paano, ang bawat kikitain ninyo ay nagbibigay ng pakiramdam ng kontrol at kapangyarihan. Tingnan ninyo si Aling Nena. Dati para sa bawat butil ng kape at asukal, kailangan niya humingi sa anak. Pero isang araw, naisipan niyang ipagpatuloy ang paggawa ng kanyang sikat na suman na minana pa niya sa kanyang ina. Sa simula, iilan lang ang umorder, pero lumipas ang ilang buwan, naging regular na ang kanyang kita. Ang maliit na kita niya mula sa suman ay nagbigay sa kanya ng malaking pagmamalaki at kalayaan. Nakabili siya ng sarili niyang gamot, nakapagbigay ng munting regalo sa mga apo, at hindi na niya kailangan magtanong pa sa anak para sa maliliit na gastusin. Ang kanyang dignidad ay bumalik at nakita ng kanyang mga anak na kaya niya pa rin. Sunod ng pinansyal na kalusugan, napakahalaga rin ang pag-aalaga sa ating pisikal na kalusugan at kakayahang gumalaw ng malaya. Ang ating katawan ang ating templo. At kung kaya pa nating galawin ang ating sarili, mananatili ang ating kalayaan. Kung tayo ay lampa o sakitin, natural lang na mag-alala ang ating mga anak at mas maging bantay sarado sila sa atin. Kahit sa simpleng pagligo, pagbibihis o pagpunta sa palengke, kung kaya pa nating gawin na mag-isa, malaking bahagi ito ng ating pagiging independent. Paano natin mapapanatili ito? Hindi kailangan ng mamahaling ehersisyo o pagkain. Magsimula tayo sa mga simpleng bagay na kaya nating gawin araw-araw. Una, ang paggalaw ng katawan. Kahit sampung minuto lang ng paglalakad araw-araw, malaking bagay na iyan. Kung hindi kayo lumabas, maglakad-lakad lang sa loob ng bahay o sa bakuran. Ang paggawa ng mga simpleng stretching exercise o kaya ay pagbubuhat na magaan ay makakatulong sa pagpapanatili ng lakas ng buto at kalamnan. Tandaan, hindi ito para maging atleta, kundi para manatili tayong maliksi at hindi madaling mabuwal.
Tingnan ninyo si Mang Tonyo. Kahit may edad na siya, panatag ang loob ng kanyang mga anak dahil araw-araw siyang naglalakad sa kanilang subdivision at nag-aalaga ng kanyang munting gulayan. Dahil dito, bihira siyang magkasakit at kaya pa niyang bisitahin ang kanyang mga kaibigan ng mag-isa. Hindi na kailangan pang ihatid ng kanyang mga anak. Ang pagiging aktibo niya ang susi para manatili siyang may sariling pagpapasya sa kanyang mga lakad at gawain. Pangalawa, ang pagkain ng tama. Hindi kailangan ng mamahaling pagkain. Sapat na ang mga gulay at isda na galing sa palengke. Masarap ang gulay na malunggay, ampalaya, saluyot na inihahalo sa ating pagkain. Piliin ang mga sariwang prutas tulad ng papaya, saging o mangga. Limitahan ang mga prosesadong pagkain, matatamis at sobrang mamantika. Uminom ng sapat na tubig araw-araw. Ang ating kalusugan ay nakasalalay sa kung ano ang ating kinakain. At pangatlo, huwag kalimutang magpa-check up sa doktor. Kahit pakiramdam ninyo ay malakas pa kayo, mahalaga ang regular na pagbisita sa doktor para maagapan ang anumang sakit. Ang maagang pagtuklas ng problema ay mas madaling solusyonan at mas makakatipid sa bandang huli. Sa huli, unahin din ang sapat na tulog.
Ang pitong hanggang walong oras ng kalidad na tulog ay napakahalaga para sa ating pisikal at mental na paggaling.
Ang mga simpleng gawin na ito ang magiging pundasyon ng inyong patuloy na kalayaan. Pag-usapan na natin ang kahalagahan ng pinansyal na paghahanda at ang pagpapanatili ng ating kalusugan. Dumako naman tayo sa isa pang napakahalagang aspeto ng ating dignidad at kalayaan, ang pagprotekta sa ating personal na espasyo at ang pagpapatuloy na pag-aruga sa ating isipan. Sa ating kultura, karaniwan ang sama-samang pamumuhay ng pamilya kung saan magkakasama ang lolo, lola, anak at apo sa iisang bubong. Bagamat ito ay puno ng pagmamahalan at suporta, may mga pagkakataon na ang sobrang kalapitan ay maaaring makabawas sa ating personal na espasyo at pribasiya. Minsan, dahil sa pagmamalasakit, ang ating mga anak at apo ay parang nasosobrahan sa pagpasok sa ating mundo na sa huli ay nakakaramdam tayo na tila wala na tayong sariling privacy o lugar na sa atin lang. Kung mawawala ito, minsan pakiramdam natin ay bumalik tayo sa pagiging bata na laging binabantayan. Para mapanatili ang ating dignidad at kalayaan, mahalaga na mayroon tayong sariling espasyo kahit gaano pa ito kaliit. Halimbawa, kahit maliit na sulok lang sa sala o sa kwarto, mahalaga na may lugar kayo na sa inyo lang kung saan nakalagay ang mga gamit ninyo at doon tayo makapag-relax.
Maaring ito ay isang paboritong silya kung saan kayo nagbabasa o isang munting mesa kung saan ninyo inilalagay ang inyong mga gamit. Ang pagkakaroon ng sariling lugar ay nagpapatibay ng inyong identidad at nagbibigay ng pakiramdam na meron pa kayong kontrol sa isang bahagi ng inyong mundo. Bukod sa pisikal na espasyo, mahalaga rin ang pagtatakda ng quiet time o oras na gusto niyong magpahinga o magbasa ng walang istorbo. Maaari kayong magtakda ng oras na gusto niyong magpahinga o magbasa at ipaalam ito sa pamilya ninyo. Hindi ito pagiging masungit, kundi pag-aalaga sa sarili. Sa ganitong paraan, natututo ang inyong pamilya na respetuhin ang inyong personal na oras at pangangailangan. Tingnan ninyo si Lola Maria. Gustong-gusto niyang nanonood ng kanyang paboritong teleserye tuwing hapon. Pero madalas, naglalaro ang kanyang mga apo sa sala at maingay. Sa halip na magalit, malumanay siyang nagsabi, "Mga apo, ang oras na ito ay para sa panunood ko. Maaari ba kayo maglaro muna sa labas o sa kwarto? Tatawagin ko kayo mamaya para magmerienda." Sa paglipas ng panahon, natuto ang mga apo niya na respetuhin ang teleserye time niya. Ang maliit na gawaing ito ay nagpreserba sa kanyang pang-araw-araw na kasiyahan at pakiramdam ng kontrol. Ang pagpapanatili ng inyong sariling mga gawain at nakasanayan tulad ng oras ng paggising, pagtulog o pagligo ay nagpapatibay din ng inyong autonomiya. Ang paggalang sa inyong mga hangganan ay isang mahalagang bahagi ng pagpapanatili ng inyong dignidad. Kasama sa pagprotekta ng ating dignidad ay ang pagpapanatili ng ating isip na aktibo at patuloy na pagiging konektado sa lipunan lampas sa ating pamilya. Kapag ang mga matatanda ay nagiging isolated o humihinto sa aktibong paggamit ng kanilang isip, mabilis silang humihina. Pagkatapos, maaaring ipagpalagay ng mga anak na kailangan na nilang gumawa ng lahat ng desisyon para sa kanila. Ang pananatiling matalas ang pag-iisip at konektado sa lipunan ay mahalaga para sa patuloy na kalayaan at pag-iwas sa kalungkutan. Paano natin gagawin ito? Una, magkaroon ng mga libangan at patuloy na matuto ng mga bagong bagay. Ang pag-aaral ng bagong bagay ay parang ehersisyo sa utak. Hindi ito para maging henyo, kundi para manatili tayong maliksi ang isip. Pwede kayong mag-gardening, magtahi, magpinta, o maglaro ng musika. Kung mahilig kayo magbasa, patuloy na magbasa ng mga libro o pahayagan. Kung hindi naman, makinig sa radyo o sa mga podcast na nagbibigay ng kaalaman. Ang mga crossword puzzle, sudoku o kahit simpleng card games ay nakakatulong din para gumana ang ating utak. Pangalawa, palawakin ang inyong social circle o bilog ng kaibigan lampas sa pamilya. Napakahalaga na meron tayong mga kaibigan na makakausap, makakasama sa mga aktibidad at makapagbahagi ng mga kwento. Sumali sa mga samahan ng senior citizens sa inyong barangay, dumalo sa mga aktibidad ng simbahan o mag-volunteer kung may pagkakataon.
Ang paglabas at pakikipag-ugnayan sa ibang tao ay nagbibigay ng bagong pananaw at nagpapanatili sa atin na konektado sa mundo. Ibang usapan, ibang pananaw, nakakabata sa pakiramdam. Hindi lang ito nakakapawi ng lungkot, kundi nagpapakita rin sa inyong mga anak na mayroon pa kayong sariling buhay at mga interes sa labas ng bahay. Si Mang Jose, matapos magretiro, ay nakaramdam ng pagkabagot at pagkadiskonekta. Nag-alala ang kanyang mga anak sa kanya. Nagpasya siyang sumali sa choir ng senior citizens sa kanilang lugar. Hindi lamang niya muling natuklasan ang kanyang pagmamahal sa pag-awit, kundi nakakilala rin siya ng mga bagong kaibigan, nakipagpalitan ng mga kwento, at nakilahok pa sa mga lokal na kaganapan. Nakita ng kanyang mga anak na siya ay masigla, hindi humihina, at iginagalang ang kanyang independenteng buhay sa labas ng tahanan. May sariling mga kwento siya na ibinabahagi mula sa kanyang mga choir practice, hindi lamang mga kwento tungkol sa kanyang mga apo. Laki
Napakalaking tulong din ang pagtanggap sa teknolohiya kung komportable kayo rito. Ang pag-aaral kung paano gumamit ng smartphone para sa video calls sa mga kamag-anak na nasa ibang bansa o para sa simpleng pagbabrowse online ay maaring magbukas ng bagong mundo at magbigay ng mas malawak na koneksyon. Ito ang mga paraan para panatiling matalas ang inyong isip at hindi kayo nakadepende lang sa balita mula sa inyong mga anak. Tandaan, ang pagpapanatili ng isang aktibo at konektadong isip ay isang susi sa pagpapanatili ng inyong dignidad.
Natin kung gaano kahalaga ang paghahanda sa pananalapi, ang pag-aalaga sa ating kalusugan, ang pagprotekta sa ating personal na espasyo, at ang pagpapanatili ng ating isip na aktibo at ang ating sarili na konektado sa lipunan. Ang mga hakbang na ito ay hindi tungkol sa paghihiwalay sa ating mga mahal sa buhay, kundi tungkol sa pagbuo ng isang relasyon na nakabase sa paggalang, pag-unawa at kalayaan. Ang pagiging may kakayahan na alagaan ang ating sarili, sa pinansyal man, pisikal, mental o sosyal, ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan na magkaroon pa rin ng boses sa ating buhay. Ito ang nagbibigay sa atin ng dignidad na nararapat sa bawat matanda.
Tandaan mga kaibigan, ang edad ay hindi hadlang sa pagkakaroon ng buhay na puno ng layunin at kasiyahan.
Ang bawat maliit na pagbabago na gagawin natin ngayon ay malaking epekto sa ating kinabukasan at sa paraan ng pakikitungo ng ating mga anak sa atin bilang mga matatanda na may sariling pag-iisip at kalooban.
Sa simula, maaring mahirap ang pagtatakda ng mga hangganan, lalo na kung nasanay ang pamilya sa ibang paraan. Pero sa pagiging consistent at sa pagpapaliwanag ng inyong mga dahilan, maunawaan din nila. Mahalaga na ipaalam natin sa kanila ng may pagmamahal at paggalang ang ating kagustuhan. At ito ang nakakagulat na katotohanan. Ang sikretong sinabi ko sa umpisa na magugulat kayo, ang ating mga anak sa kaibuturan ng kanilang puso ay umaasa na makita tayong masaya, malaya at may kakayahang sarilihin ang ating mga gusto. Hindi nila gustong maging pasanin tayo, gusto nila tayong makitang lumalago kahit matanda na. Hindi nila gustong maramdaman na sila ang dahilan kung bakit tayo nawawalan ng dignidad. Sa totoo lang, ang pagiging independent natin ay hindi pasakit sa kanila, kundi isang regalo. Isang regalo ng kapayapaan ng isip na alam nilang kaya nating harapin ang buhay ng may ngiti. Sa tuwing tayo ay nagpapakita ng kakayahan na pangalagaan ang ating sarili, nabibigyan din natin sila ng kalayaan mula sa labis na pag-aalala. Isipin nyo, masaya ba sila kung nakikita tayo malungkot, walang sigla, o umaasa lang sa kanila para sa lahat? Siyempre, hindi.
Mas magiging masaya sila at mas magiging malapit ang inyong ugnayan kung alam nilang matatag kayo, masaya, at may sariling buhay. Ang tunay na pagmamahal ay sumusuporta sa kalayaan at dignidad ng bawat isa.
Kaya simulan na ninyo ang mga hakbang na ito. Piliin ang isa o dalawa na sa tingin ninyo ang pinakamadaling simulan at maging consistent. Maliit na simula, malaking pagbabago. Ano sa mga tips na ibinahagi ko ang sa tingin ninyo ang pinakamadaling simulan? O may sarili ba kayo karanasan o payo na gusto ninyong ibahagi sa iba na makakatulong din sa ating komunidad? Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin at kwento sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay napakahalaga at maaaring maging inspirasyon para sa iba. Kung naramdaman ninyo nakatulong ang video na ito at nagbigay ito sa inyo ng inspirasyon, paki-like po at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang usapan na gaya nito. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa akin upang makalikha pa ng maraming video na makakatulong sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga seniors. Tandaan, ang pagtanda ay isang paglalakbay. Puno ito ng karunungan at ganda. Huwag nating hayaan na ang ating edad ang maging dahilan para mawalan tayo ng kontrol sa ating sariling buhay.
Sa halip, gamitin natin ito bilang pagkakataon para ipagpatuloy ang paglaki, pagtuklas, at pagmamahal sa ating sarili. Mabuhay ng buong buo at may dignidad sa bawat yugto ng inyong buhay. Ingat po kayo palagi at pagpalain nawa kayo ng Panginoon.